Magandang araw po, magandang araw po. Dito naman tayo ngayon sa bahay, no? Sa labas ng bahay ni Nanay Siva dito sa may Barangay Road. So dahil nagpabot tayo ng tulong, no? Pabot tayo ng tulong para kay Nanay Siva, no? Mula sa kwan, mula sa Pamilya Morones doon sa abroad dahil na buwan-buwan nagpadala sila ng pera dito para sa ibili ng grocery ni Nanay Siva. So, before that, shout out muna sa OFW doon sa sulok saan sa buong mundo, sa sulok ng mundo. Shout out sa mga OFW, shout out po kay Sir Chris, Admin Bornibol, happy birthday po, Admin, happy birthday po. Ma'am, shout out po Ma'am Priscilla Whitey, shout out po Ma'am Margaret Miss Vlog, shout out po sa Team Bornibol, shout out po sa Tita Lisa Rom, shout out po. Lahat na tumutulong sa channel ko, shout out po. So before that, Nanay Siva, magandang araw po.
Magandang araw po.
Okay. Punta ko yon dito sa ngayon sa inyo dahil na may paabot ako ng tulong mula sa pamilya Moraso sa abroad, ha? Para nga maka abang tulong sa iyo, no? Kaya para na yon ang binibigay ng mga pamilya Moraes dito sa iyo, 1,000 na dahil na ikaw na lang yung kanilang nasuportahan. So ito ngayon ibigay ko sa iyo dahil sa dahil sa ganito ang puso ng pamilya Morales doon sa abroad. No, shout out po Sir Lon Semelga, shout out po. So ito ngayon i-kuan ko, oh. I-kuan ko eh. Ito yung kuan. Dai, pwede dai. Ano niya, pwede na. Okay, eh, na, dira ka, dira ka. Dira, dira ka. Oh. Migo, migo. Oh. Ito yung kuan, yung diaper, no? Yung diaper.
Ito tayo, large ito, 10 plus 1 po, kwan po. Ito yung kwan, itlog. Kasi si Siba kumakain ng itlog dito. Ito tayo, at 20 sa piraso. Itlog natin, no? Kaon itlog, mga kaon Siba itlog eh.
Itlog.
Oh, ito itlog eh. Oh, nabuka, ito napusa. Una mo luto, ah. Kaya bala mo, mapusa gimana? Wah, buka, mapusa. So, ito may pan tayo, may Kopiko Blanco tayo, no? Kopiko Blanca tayo. Ito yung stick. Ito, 4 dozen po ito. 4 dozen po ito. Saka ito, may asukal po tayo dahil na kung walang kape yung stick ng asukal, hindi masarap. Kaya may stick, may
kalamay
tayo. Ito ba ito yung kwan? SkyFlakes na 24 na piraso po ito.
Dalawa ka.
Ito. Ito yung ito natin. Ito yung bigas na 5 kilo po. Ito, 5 kilo po. Oh, ito. 5 kilo po itong bigas, bigas. Yan, ay diba? Kapit ang man, di ba?
Galing ah.
Oo. Ari, itlog, ha. May duha ka 20 piraso ito. At saka ito. Ito yung, oo, na. Yun. Asin niya doon. Yan. So, okay, thank you. So ito po, ito yung pamilya Morones mula sa abroad, no? Diyan sa abroad, mayroon tayong binili na bigas, no? 5 kilo po itong bigas. At saka mayroon tayong karis na kwan po. Large po ito, nga 10 plus 1 po ito. Yun.
May bigas po tayo, no? At saka may bigas tayo na 5 kilo po yan. At saka mayroon tayong 10 plus 1 na pots po, kares po, large po ito. Mayroon tayong Kopiko. Mayroon tayong Skyflakes. 24 pieces po ito. Mayroon tayong Nescafe stick, 4 dozen po ito para matagal-tagal maubos. At saka mayroon tayong asukal po. May asukal po tayo. Yun, 1/4 po itong asukal, no? Yun. At saka may itlog tayo. Itlog. Ayan na po ang yung kuwan mo, yung part na, yung 1,000 mo na binili ko. Meron tayong resibo dito. Yan, Nanay Siva. Yun. Ito, meron tayong resibo to para tayong yung grocery natin po. Grocery natin is 558.75. Yung bigas natin na 5 kilo po yan. Itong resibo niya is for 5 times 48 is 240. At saka yung itlog natin, yung 20 pieces po itlog ito. 20 pieces po. Bali 180 po yan. So, lahat is 978.75 yung part po ng pera, no? 1,000 na binigay mo kay Nanay Siva, no? So, Nanay Siva, anong masabi mo sa Madam Morones?
Gapasalamat ko sa pamilya Morones nga makabulig gid ra kanakon. Way man kubra.
Okay, sabi ni Nanay Siva, maraming salamat po sa ganito ang puso nyo, nagpaabot ng tulong sa kanya. Dahil na binili ko po yung 1,000 ng grocery niya, no? Itong kuwan niya, itong Eco Blanco niya. Yun. Yun. So, maraming maraming salamat po, pamilya Morones doon sa abroad, no? Sana balikan kayo ng hundredfold sa ginagawa niyong tulong sa nangangailangan. So, maraming maraming salamat po. Shout out po sa kay Celion Sumerga. Shout out po. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa channel ko. Yun, yan na yun. Yan na lahat na yung 1,000 po yan. No? May sukli na 20 plus, pero ginkuha ko sa sikad, no? Ginpiti ko sa padyak po or sikad sa amin tawag dito. Ito na yung Nanay Siva. Nanay Siva, manawagan ka sa mga may ganito ang puso, gusto tumulong sa'yo. Manawagan ka.
Gapanawagan ako sa mga kilala ko nga mangayo ako bulig.
Okay, yan si Nanay Siva. Nagapila po na humingi ng kunting tulong kanya dahil na ito yung naka-wheelchair po siya, na-stroke siya. Si Nanay Siva po isang solo parent po, biyuda na po siya, biyuda na po siya, no? Mahigit ng 10 years yung, 15 years yung nabalo siya, so wala siya, na-stroke pa siya. Kaya mahirap naman mga anak niya. Sa gustong tumulong dyan, ipaabot nyo sa Messenger ko po, Bonifacio Castigador, yung yellow t-shirt ko, yung nakaupo sa wheelchair. So, maraming salamat po sa lahat ng tumulong. May God bless you and more power. Amen, amen, amen. Bye na po, bye na po.